Hapon sa atin lahat, mga ka-idol, mga kalods. So, magandang hapon sa atin lahat. So, happy Sunday. So, saan man tayo naroon sa iba't ibang lugar natin. So, ingat po at God bless po sa atin lahat. So mga ka-idol, so ito naman si Boy Gala 1. So, napadpad na naman dito sa may Binondo. So, bibisitahin ko lang yung kaibigan ko at isa nagtitinda siya ng siomai na with rice. Pero yung siomai sa mga ka-idol kasi kakaiba at sa 10 piso niya, so malalaki, so sulit ka na. So karamihan na kumakain sa kanya mga estudyante dahil sulit at affordable pa, na kayang-kaya sa bulsa. Kumbaga ay ika nga ay pangmasa. So tara mga ka-idol, kaya bibisitahin natin yung kaibigan natin. Samahan nyo ako, okay? Tara, let's go. Yan, pupuntahan na natin mga ka-idol yung kaibigan natin. So isang simpleng vendors lang po sila, pero ang tinitinda nila ay siomai with rice. Dahil kakaiba yung siomai nila mga ka-idol dahil pangmasa at paborito karamihan dito ay mga estudyante. Dahil sa siomai nila sa 10 piso malaki na, sulit na, plus may kanin kaya affordable. So kayang-kaya sa bulsa. So tara mga ka-idol, bisitahin natin sila, samahan nyo ako, okay? Tara, let's go. So tara mga ka-idol, puntahan na natin. Minsan mga ka-idol, palipat-lipat kasi sila dito eh. So hindi pare-pareha. May time daw na malakas, may time daw na mahina. Dito sila pumepesto mga ka-idol eh. Yan. Kita nyo naman, tambayan talaga tong lugar na ito. Nasa ko yung kaibigan ko? Wala, wala na yung kaibigan ko. Nasaan na kaya? Oh, hindi nagtitinda yung kaibigan ko. Saan na sila? Wala yung kaibigan natin mga ka-idol, baka lumipat sa ibang lugar. So ikutan natin. Baka sila yung nakapwesto, okay? So nandito tayo mga ka-idol. So yung sinasabi kong kaibigan ng siomai, so dito po siya naka-area. At higit sa lahat, kaya maraming tao dahil yan, yung bridge na yan ay maraming pumupunta dyan. Mas lalo na maganda dyan sa gabi mga ka-idol. Yan.
Tignan mo, ang ganda. Dito lang yan sa may Binondo Bridge, mga ka-idol. So mamaya dadaan tayo sa itaas. Yan. Isa sa mga pasyalan yan dito pag lalo na malakas talaga sa linggo. May mga bata pa naliligo dito. Ayan. Okay, tara puntahan natin si Bossing. Ayan, nakita ko na. Dahil kakaiba yung siomai niya, mga ka-idol, malalaki. Promise. Paborito ng lahat ang masa. At magandaan sa bulsa at affordable pa. Okay? So ayan siya, mga ka-idol. Yan. Tinatangkilik niya yung siomai dito kasi malalaki, mga ka-idol. Tara, tikman natin, mga ka-idol. So ayan na, mga ka-idol. So ito yung sinasabi ko. Ayan.
Wow!
Siomai nila kasing laki ng ano, kasing laki ng timba. Ayan. Busog na busog ka talaga dito. Ayan. Op. Okay. Ayan. Titimplahan natin, mga ka-idol. Tikman na natin. Yan, mga ka-idol, oh, yan. Lalaki, di ba?
Wow!
Tignan mo si ma'am, oh. Oh, di ba? Pangmasa. Affordable pa. So ito na, tikman na natin. Ayos, mga ka-idol. Masarap. Promise. Kita niyo naman, malalaki. Tignan mo ang laman, beef.
Wow!
Diba? Sulit.
Sana all. Go na! Go na!
Ayun nga, mga ka-idol, at maraming salamat pag nakadaan kayo dito sa Binondo. Ayan, oh, sulit ang laman.
Okay? Thank you at maraming salamat. God bless. Ayan oh. Sulit na sulit, partner. Malaman na malaman talaga. Kaya pag napadaan kayo dito sa may Binondo Bridge, dito lang sila, okay? So, yun lang mga ka-idol at maraming salamat. Thanks for watching. Paki-like and share na lang. Para update ng video. Thank you. God bless. Hello mga ka-idol dyan. So shout out dyan sa lahat ng mga vendors nagtitinda dyan. Mabuhay kayo. Dahil marangal po kahit barya-barya lang kinikita. Minsan nahuhuli, minsan wala. So pagpalain po nawa tayo lahat at sa lahat mga nagnenegosyo, naghahanap buhay na marangal. So ayan po. Dito na yung mga ka-idol, mga kagala. Ayan, pag nakadaan kayo sa Binondo, dito lang si Bossing. Punta lang kayo yung siomai dahil abot kaya sa bulsa. Okay, araw-araw pala dito. Lunes hanggang Sunday, nandito sila. So, mura lang. Affordable pa. Kaya-kaya sa bulsa mga ka-idol. Pangmasa talaga. So, ito na po si Boy Gala Juan. So, isang mapagpalang sa atin lahat. At pagpalain tayo nawa ng Maykapal, okay? Shout out sa lahat sa mga viewers dyan. Mabuhay kayo at maraming salamat. Okay, thank you and God bless. Tikman na natin. Busog na ako. Tara na, hatak na kayo. Ano hinihintay nyo, okay? Dito lang yan sa may Binondo Bridge mga idol. God bless at maraming salamat. Okay.